Yeah, Atty. Bueno.
Law and Beyond.
Oh, learn the line. Oh, you're right.
Nakatanggap ako ng isang impormasyon na ito daw ating paboritong senador dyan sa <laughs> Senate ay
Paborito mo?
<laughs> nag-file daw ng isang resolution.
Gusto ko siya artista.
No?
Gusto ko siya artista.
Na kung saan Gusto mo siya artista.
Partner. Oo, gusto ko yung mga action.
Akala ko paborito mo din. Akala ko paborito mo din siyang senador eh. Ito daw ay nagsampa ng isang resolusyon na kung saan nagtatawag siya, nagko-call siya ng isang legislative inquiry, no, in aid of legislation na kung saan gusto daw niyang palakasin, no, at itaas ang standards of communication diyan sa Philippine Presidential Communications Office, no, at sa PCO.
PCO. Oo.
At nang maiwasan ang pagkalat ng misleading information at mga fake news at yung propagandizing.
Oh. Propagandizing, ano? Oo.
Yan, ang gusto niyang tanggalin yung mga fake news na yan, paglaganap ng mga farm trolls.
Oo. <laughs> Oo.
Oo, para naman.
Tsaka partner, palakasin ang government communication standards and ensure accountability, partner.
Yes, oo.
Kagabi lang pinag-usapan natin yan, ah.
Yes. Oo, ito naman si Robin Hood eh, pagkatapos niya mag-present ng isang unverified <laughs> audio clip ay sabay file ng resolution. Eh, sa kanya nanggagaling yata yung mga unverified and misleading information. Pagkatapos siya pa'y may ganang mag-imbita ng isang presidential officer na magbigay ng mga pahayag tungkol dito sa kumakalat na mga misleading information daw.
Oo. Partner, alam mo, hindi naman siya magfa-file ng ganyan kung ng bill kung walang pinagmulan, tama?
Oh, eh, pinagmulan niya yung sarili niya. <laughs>
<laughs> Sinasabi ko na nga ba eh.
Di ba? Di ba, eh, ano naman eh, oh, very obvious naman nung isang araw ay siya ay nag-present ng audio clip ni Usec Castro na hindi naman verified.
Oo. Taga saan ba si Usec? Taga saan ba si Usec Castro?
Ha?
Taga saan nga?
Bulakenyo.
Sa office of PCO siya, di ba, partner?
Naku, bahay.
<laughs> PCO siya, partner, di ba?
<laughs>
<laughs> PCO siya. At isa patawa kita, partner. Hindi ka tulad kagabi, parang high blood si attorney, si partner. <laughs> Hindi ngumingiti. <laughs>
Ano tayo, relax tayo ngayon. Kaya lumabas ako dito sa bahay at medyo mahangin mahangin.
Alam mo, kabisado na kita.
Taga-PCO si Usec, tama?
Yes, PCO, ang undersecretary ng presidente yan sa Communications Office.
Oh, nako, partner. Okay.
At ngayon nga, ito ay gusto magpatawag. Ipapatawag si Usec Claire Castro ng ating magiting na senador from Mindanao.
Oh, okay. Now, the question is, eto attorney, ang tanong ko po sa'yo. Pwede ba si Usec Castro ay mag-refuse o tumanggi to attend on what you so-called the legislative inquiry?
Umpisahan natin, karapatan kasi ng Senado na magtawag ng isang legislative inquiry in aid of legislation sapagkat yan ay nakasaad sa ilalim ng ating saligang batas, Article 6, Section, I think it's Section 21.
Okay. Okay.
Ngayon, pero yan ay may limitasyon kapag ang pinapatawag mo ay mga close, immediate advisors of the President. Okay?
Ah, okay.
At ang kanyang gustong malaman dito ay nagkaroon daw ng hindi pagkakaintindihan sa mga komunikasyon na ipinalabas ni Usec Castro tungkol sa pagbibitiw sa tungkulin ng ating dating executive secretary na si Lucas Bersamin. At kung mapapansin kasi sa mga pahayag ng ating undersecretary ay medyo limitado ang kanyang mga kasagutan pagdating sa mga dahilan kailan isinumite ang resignation at papano ito tinanggap, kailan, anong oras, everything about the resignation. So medyo merong pag-iwas sa ibang mga detalye ng pagbibitiw ni Usec, ni Secretary, Executive Secretary Bersamin.
Secretary Usec Claire Bersamin, okay.
Ngayon, ito ay malamang may pinag-usapan ng presidente at ang ating undersecretary ni si Attorney Claire Castro. Ngayon, iniimbitahan siya ni Robin Padilla.
Okay.
Pwede ba siyang tumanggi?
Yun ang tanong, partner.
Yes.
Okay.
Usec Attorney Claire Castro can refuse to attend this legislative inquiry in aid of legislation.
Okay.
Pwede yan. Pwede niyang iwasan ng pagsagot, pwede niyang iwasan ang pagpunta sa Senado upang pag-usapan <laughs> yung pagpapataas ng communication standards dyan sa ating Office of the President.
President. Eto nga, partner, kaya-kaya kung humarap ni Usec Claire Castro kay Robin Padilla pag makipag-argumento na?
Ayan po ay, oh.
Oh, yan ngayon. <laughs>
Alam mo,
Problema yan.
kung argumentation ng debate <laughs> lamang ang pag-uusapan at ang kaharap mo ay si Robin Hood Padilla, eh since si Attorney Claire Castro is a trial lawyer, experienced trial lawyer, eh palagay ko wala namang question dyan na ang lahat ng katanungan ay kayang-kayang sagutin ng ating undersecretary.
Mm. Mm. Mhm.
Pero kung pagbabasihan naman ng legal na mga prinsipyo sa ating batas, na kung siya ay pwedeng hindi umattend, ay yan ay suportado ng mga jurisprudence at patakaran sa ating pamahalaan. Unang-una, yan pong ganyang klaseng pag-iwas ng mga close advisors ng ating mga naging presidente ay nadesisyonan na ng ating Korte Suprema.
Hmm.
Unang-una doon sa kaso ng Senate versus Ermita, decided by the Supreme Court yan, at yung Neri versus Senate of the Philippines, kung saan ininvoke nitong mga cabinet secretaries o close advisors ng ating presidente na sila ay hindi pwedeng umattend dyan sapagkat ininvoke nila ang executive privilege.
Mm. Mm.
Kung maaalala mo yan, partner.
Ah.
Di ba?
Uy, di ba partner?
Maalala mo ba yan?
Yun nga, di ba during the time of, remember, former President Rodrigo Roa Duterte, iniimbitahan din sila sa Senado?
Yeah.
Di ba?
Yes, oo.
Oo, eh.
Pero itong pinaka-landmark dito, yung kay Ermita at saka yung kay Neri, yung secretary ni Arroyo sa National Economic Development Authority.
Ay, oo. Oo. Economic, yeah. Mm.
So medyo umiwas na sila sa pagtanong kasi ang sinabi nila, eh teka, may mga pribilehiyo ang presidente na pwedeng hindi kami pa-attend, no, upon the advice of the president, which must be in writing, no, communicated to the Senate, na siya ay hindi niya papa-attendin ang kanyang one of the close advisors regarding the inquiry of a communication which is considered as a privilege.
Mm. Hmm. Mm. Mm.
Otherwise, it would create or it would harm, no, the functions of the office of the president kapag ganyang patatawag mo na lang ng patatawag, eh, si Usec Castro is considered as a close advisor of the president.
Mm. President. Mm. President, correct.
At lahat ng pinag-uusapan nila sa loob dyan ng kwarto ni Presidente ay hindi pwedeng lahat na lamang ay ihahayag mo at ibubuyangyang mo <laughs> sa publiko sapagkat may mga komunikasyon, may mga usapan na kinakailangan i-consider na confidential.
Mm. Mm. Oo. Ah, yeah.
At yan ay hindi pwedeng basta-basta na lamang
Oo.
iimbestigahan mo.
Oo. Meron kumalat kasi na video, partner, may nagtanong na isa sa reporter from the media sa Malacañang. Di ba sabi, ay ganito po, sumagot si Usec. Sabi ng reporter, hindi, karapatan po namin yung malaman bilang mamamayan. Dun eh.
Kumalat yung video na yon, partner, di ba?
Yeah, alam mo yung mga ganyang karapatan, sabi ko nga sa inyo nung mga nakaraang ating usapan dito sa Usapang <laughs> Batas, ay yeah, the right is not actually absolute.
<laughs> Taas, oo, partner.
No?
Okay.
Regulated yan. If it already concerns national interest, top military secrets, no?
Okay. Oo. Medyo iba na yan.
Ay hindi na pwede.
O pwede.
At pagkatapos, yung isa naman ay kung yan ay very confidential on the part of the president. Like for instance, in the case of Executive Secretary Lucas Bersamin, at ayaw nilang ihayag kung ano ba yung mga detalye niyan.
Bersamin. Yeah.
At kung yan ay kanilang sasabihin sa publiko lahat ng detalye tungkol sa pagbibitiw ni Secretary Bersamin, it would harm, no, the office of the president, at may mga dahilan yan na pwedeng hindi nila talaga sabihin sa publiko, lalo na yung mga pinag-usapan na one-on-one o kaya in a group meeting ni na PCO Undersecretary tsaka si Secretary Dave at si Presidente.
Bersamin. Okay.
Hindi lahat ng pinag-usapan nila ay kailangan malaman ng publiko kasi may mga kinukonsider highly confidential, highly sensitive matters that cannot be disclosed to the public.
Oo. Sensitive. Okay.
Okay?
Malinaw po yan, ha? Alam mo, attorney, classic example, nangyayari ngayon sa politics is revenge politics. Gusto lang daw po ni Senator Robin makabawi <laughs> kay Usec. Well, that is her ano, no?
Oo, yan ang pwede ngayong sabihin ni Usec, ay hindi ako a-attend, and then the undersecretary may request the president to invoke the executive privilege.
That, oo.
Kasi it is only the president who can invoke this privilege.
Oo.
Usec Castro cannot invoke it unilaterally, and then kailangan si presidente mismo ang mag-invoke nito. Eh, kung may sinabing confidential at sensitive information si presidente kay Usec, ay pwede niyang sabihin, sige, wag ka umattend, ako mag-i-invoke ng executive privilege na yan.
Oo. Oo.
Ang tawag diyan, Presidential Communications Privilege, na kung saan yung mga pinag-usapan nilang dalawa ay hindi pwedeng i-disclose kasi in order to protect candid advice and deliberations dyan sa loob ng opisina ng Malacañang. At yung isa naman yung state security privilege, yung tungkol sa national interest, no, tungkol sa military matters.
Oo. Interest. Yun lang, no, partner, ang ano dyan, ang usapin dyan. Okay. So, yun. Tingnan natin, partner, at attorney.
Kung ako kay Usec Claire, hindi ako a-attend talaga. I will, if I were Usec Castro, I will ask the President, Mr. President, ayoko umattend dyan eh. At ayan, eh, bubulat-latin lang kung ano <laughs> Pinag-uusapan natin dito sa law.
Oo.
So, invoke the executive privilege. And there are two types of executive privilege. Yung sinabi nga, presidential communications privilege, and the other one is the state, no, interest privilege.
Yun naman.
State secrets privilege.
Okay, that's very clear, attorney.
Hindi basta-basta nandoon sa loob ng opisina mga close advisors ng presidente. Anytime pag sinabi ng presidente, "I invoke the executive privilege," hindi niya pwedeng paatinin yan.
Iyon.
Atty. Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.